Napadaan nga pala ako dito sa may ihawan. Malapit lang yan, dito lang yan sa amin sa Pulilan. Madali lang siyang tandaan kasi ang landmark niya.
Along the highway nga lang din pala yan, harapan lang siya ng Pulilan Water System. Kaya madali lang makita.
Ito yung sikat na sikat na ihawan na may masarap na sausawan. Yung sausawan nga pala nila hindi basta sausawan dahil special yan with matching pipino. Siyempre hindi natin palalampasin, titikman natin yan. Kung ang Thailand may pinagmamalaki ng mga nakatuhog na ng mga scorpion at gagamba, dito naman sa atin sa Pilipinas hindi tayo pahuli. Siyempre meron din tayo ditong mga isaw, bato, bituka, ulo ng manok, paa ng manok, basta lahat ng klase ng inihaw. Yon lahat basta mga laman loob. Dahil masarap yung suka nila, talaga namang mapapahigop ka. Yung sausawan nila, dahil masarap, talaga namang mapapaulit ka. Ayan, nakikita nyo naman, hitik na hitik sa pipino. Ang galing nga naman talaga na nakaisip nito na yung sausawan lagyan ng pipino dahil naman talagang panalo naman talaga sa sarap dahil bumabalanse siya dun sa lasa. Sa mga mahilig nga pala na kumain ng inihaw, syempre hinay-hinay lang tayo dahil alam naman natin na ang mga laman loob ay nagtataglay ng mataas na uric acid. Kapag pang budget meal lang ang hanap mo, ano pa hinihintay mo? Pumasyal ka na dito. Siya nga pala, meron din silang dine-in dito. Dahil nga sa sobrang masarap talaga yung sausawan, hanggang sa huli napahigop pa ako. Hindi naman kasi talaga siya nakakasawa. Yun lang, bye bye. Thank you for watching.